Antonio Biñan Laguna. Sana wag po kayo mawalan ng time. Thanks po. Ay, sure. Thank you so much sa pag-alala. God bless. Good afternoon po, Hiwaga. Ang ganda niyo po talaga po. Ala! Diyos ko, parang nagtrabaho rin ako niyan dati sa ano, comedy bar. Ang ganda-ganda ko talaga. Mylene Kimi Regalado, hi po from Cagayan Valley. Hi, ma'am Mylene. Boss D, hi Hiwaga. Have a blessed Thursday sa iyo sa business mo. Thank you so much. Same to you. Hi po sa dalawang viewers. Marlon Villarama, Mamista Kaday. Ay, mamista ka daw po dito Hiwaga sa piyesa sa Biniramon. Kailan? Kailan ang piyesta niyo po? Renalyn Tabaday Castillo Frial. God bless you always. John Rich Racing. Hi, shout out po from Taguig. Cho Diaz, sila Hiwaga. Pa-shout out po. Michelle Paras, salamat idol kasi lahat ng papa-shout out binabanggit mm, ng iba kasi suplada. Hehe. Hmm, patay kang bataa ka. Hello, Idol Hiwaga. Basta Ilonggo, mabiniligon. Keep up the good work. More blessing to come. Thank you, Bernadette Maalat. J. Lucy Hiwaga. Maganda pong puso inside and out. Sana huwag kayo magbago. The humble you are. Si Lord na po magtaas sa inyo po. Ay, thank you. Rose Ranjo, pa shout out po. Loca Verde. Ranjo family. Hiwaga, God bless po. Same to you.
Asa imong O?
God bless po. Ingat. Giselle Kabigting.
Ay, ito, porma ang imong O.
Annalyn da Pada Kilantang.
Asa mo nahagsak? Asa nahagsak?
Hello, Madam Hiwaga. Hello. Marvin Hernandez. Pa-shout out po from Barangay one eight nine Zone twenty Pasabay.
Tingin daw.
Ay, shout out po sa inyo. Barangay one eight nine Zone twenty. Jessa Asuro. Hello, Hiwaga. Akin na lang yung bag. Asa likod mo, Hiwaga. Ay, wag din, di akin yan. Jovan Talavera, pa-shout out. Kay Paul Paraon. John Riz Racing. Sana makatingin kami Paris mo. Makabisaya kami sa pwesto mo. Kabisita. Ay, sige po. Pore Lozano, idol, wag po kayong gagaya kay Diwatang lubog ang panga. Hoy, alam Diyos ko, bad yan.
Rose, Rose Ranjo, thank you po much. Hiwaga. Thank you din po. Michelle Paras, malaking tulong yung mga binigay mo sa mga tao.
Nagpa-crack na yung bahay.
God bless you. Ay, salamat po, Michelle. Alejandro Velarde. Hi, HIWAGA Idol. God bless.
Sabi ko dito ka matulog. Ayaw mo kasi matulog din.
Pwede ba bang paturo kung paano pasukin ang negosyong parisan? Ay, sige po.
Ang tulog niya.
Nelly Kahayon.
Oo.
Shout out po C four at Bara Tabares Family.
Ha?
Pero sabi ng kwarto saan?
Jessa Asuro.
Hindi.
Hello, HIWAGA.
Dito ka matulog, matulog.
Akin. Beth De Leon. Good day sa HIWAGA. Pwede ba mag-apply tagahugas ng plato? Puno pa kasi kami, ma'am. Abang-abang na lang po kayo.
Oo, tama.
Ken Figueroa.
Sabi.
Shout out HIWAGA. Buena Purpose. Hi, Idol. HIWAGA. Shout out po.
Oo.
Bekang Indian. Shout out po.
Kung nagtrabaho mamaya, matama ko ang
Barangay Pansol. Birthday ni Leonardo Victorino Martinez Salamte.
Oo, pagpagya.
Shout out po, Fads M P.
Oo.
Papatawag sa dito.
Ha? Ano na?
Robert Emmanuel. Shout out.
Tawag daw sa balay na yun sa
Friend and good afternoon sa lahat ng viewers.
Tapos?
Ah, thank you.
Nagpalay lang ko yung kung ano yung tulo namin. Ay, mama kami.
Alejandro Velarde, P M ako sa iyo mamaya, Idol HIWAGA.
Ay, sa mga mag-ipon.
Sure.
Hmm.
Nandun sila.
Hmm.
Hi po.
Yeah.
Haggard si HIWAGA.
Lahi dito kay tinuig, ko ano na yung mo sa
Hmm? Haggard, oh. Hmm? Laki ng eye bag ko.
mo na lang tinuig, tinuig mo sa dos mil ang tuig.
Oh my God. Hmm. Dapat nakaganyan.
Eh, yung ganun mo rin sa oh, yan. Pagka mga nakasudan.
Pa-shout out po San Mateo Rizal. Sian Shalom. Fads M P, pwede mag-apply taga-kain lang.
Ako naman nang ay, ano na rin ako, pwede ko bang kasod.
Jesse Asoro, sana soon sa Balintawak magkaroon kayo ng pwestong.
Maro ginahimo.
Shout out po Julius Damandaman.
Papa kay na. Yuda, yuda. Wala sila kay may
P M ako sa iyo mamaya, Idol HIWAGA. Sige, sure. Bernadette Maalat, Idol. Pa-shout out kay Erica
Hmm.
Sabi mama.
Imbang. Shout out kay Erica Imbang.
Hmm.
Sister, kamusta ka na?
Ako niya.
Haggard si HIWAGA talaga.
Dodo, ako na kasod ko na akong trabaho.
Oh. Hmm?
Hmm.
Hmm.
So, taon-taon kami.
So, shout out po sa apo ko na si Yana Toots from Bulacan.
Kaya dito, mainitin ang ulo niya. Ayaw mo na.
Thanks po. God bless you.
Kailangan ng uminit ang ulo. Ako lang.
Sabi kaya ay naghayop ma.
Hmm.
Joe Talvera. Paul Paraon, musta?
Kamay ka, sa five hundred man ang pangayo sa kuan.
Pa-shout out Kembo T V ng Arizona, U S A ni Jonathan S.
Nagkatapos pa na ako kung five hundred kaya ma.
Tugade.
So, niya dili ko ma-toxic.
Kamusta mga taga Olongapo City?
Mga kaya na sa na toxic ba sa transport.
Dorothy Halokon Payomo.
Hindi kaya diha kay.
Shout out po. Sharian Panga Sangalang.
Naman.
Hello po, Madam HIWAGA. Sachi Alviar.
Oo, dugay pa mo sa manager pa mo ko na tao.
Shout out.
Binigyan ko to si Poli ko kay ko kay patay.
Mas bagay pala sa iyo walang wig. Eh?
Yan ori anak gagmay. Ayaw ko na yung mga ipo.
Hmm.
Anong lugar yan doon?
Maita Manyozo, gandang tanghali po.
Lamintak sor, bugo.
Paraiso, Polenzo, Christine Glyzel.
Lamintak.
Lamintak sor.
Pa-shout out po, Mami Hiwaga.
No?
Sor.
Nick Kerjela Tonyo, pa-shout out, Lods, hehe.
Lamintak so? Parang Camarines so?
What?
Lamintak so.
Balik si si Kenjon.
Bagay sa wala mo wig. Mm.
Ha?
Taga
Ha?
sa sa Kenjon ba mama niya taga Cebu man na.
Oh.
Mayet Carlit, hello, Idol Hiwaga.
Ang taga sa ano Malapascua na doon na, di ba?
Hello to John Rich Racing.
Oh.
Pa-shout out daw asawa ko nanonood din sa iyo,
Kaya ko lang sa Malapascua sa
Oh.
Jun Jun Racing.
Sakto. Ito kaya dagat
Hi, Sir Jun Jun Racing, shout out.
Malintak, malintak yan.
Lamintak.
So,
Alan Kidong Kindong Delica, shout out po, Madam from Batasan Hills.
Lamintak to, buko. Buko man ang sa atin niya. Ano man ang lugar ah?
Shout out po Hiwaga, Maria Bel Flores Puentes.
lamin.
Makikikulab ako ng vlog sa iyo pagbalik ko dyan sa Pinas, ha?
Hindi na pag-usapan.
Sige po, Jonathan Tugari, sure.
So, mga ha?
Gusto niya ulit pumunta dyan.
Oh.
Lalo. Pero awa na sila sila eh. Ano mo
Hmm.
Ah, okay. Sige po, Joel Oribiana.
Pahan, pahan,
Hello po, Idol.
Busy.
Hello po sa inyong lahat.
na ko kay ay ko na ba yung tinawag siya kay mga ayuda si Ate Robilin kay pobre ko kay papa na.
Lahat ng viewers ni Hiwaga.
Purot mag-ingay gabi pa.
Okay, ay bisan katuro ko ng bugas o grocery. Nang ko sa school supplies ko na.
Paraiso, Fulgencio Christine Glazel.
Nama ko sa tumitabihan, pao na ko Mayra, Mayra wala.
Pa-shout out po, Mami Hiwaga.
Sa ako sila, akong sabi ng punta sa ilahan.
Jo John Riz Racing.
Sinong Mayra wala?
Mayra wala siya. Kahit yung mga ano daw, mga makalimaw.
Shout out daw asawa ko nanonood din, Jun Jun Racing.
Tagaan sa
To Pastor Sir, pa-shout out po sa anak ko na si Peng na nasa Caloocan.
Kenji may usa ka bitbit, si Linda may usa.
Salamat po, Idol Hiwaga.
Mayra may wala siya tanan.
Hindi, kinumpleto talaga yan eh. Si Mayra patanga-tanga yan eh. Sabi ko nga sa kanya, last stress eh. Wala na, nalagay na yun sa magandang kamay.
Ito nagsabi Ito yung na si Ay, bitbit sa kabila.
Larry Batalye po, Tentado, good P M Idol.
Wala na buo.
Same to you po.
Bobo kasi siya.
Joel Oribiana, hello po Idol.
Ang ano ko sa G, sa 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 D C alas tres lahat.
Gusto niya ulit pumunta dyan. Ay, ko, Ma'am Sian, Sir Sian.
O sa anong oras ba siya pumunta?
John Riz Racing, pa-shout out daw sa isa.
Buti ka nabigyan ko siya ng bigas eh.
Bigyan ko yun pag kilo.
May bigas pa yun. Limang kilo yung pinagbibigay ko sa kanila eh.
Yung ko lang sila, may dalawang tangman sa tasa.
Hindi ko, hindi iba kasi kami ano eh. Ano na nga sa oras ng kaaw.
Ayun, nag-chat na ako doon.
Shine, shine, shining alright. Ayan guys, kumain na ba kayo mga guys?
Sabi na kung wala ka.
Kain na tayo guys.
Mamaya pa yun.
Ko ipalaundry mo na yung partner. Ako na maglaba. Partner.
Ah.
Ako na maglaba. <laughs> Marami ba yan?
Ay, wala na silang may ganak ko, no?
Ha?
Sabihin ko gamay.
Ano?
Larry Batal Batalier.
Malaban ako ay di man na ako kay may tubig. Mga ano lang namin mo, mga damit. Kaya wala mga bata ka?
Isda.
Tupas Juseli.
Oh, yung sa ulam niyo ba din?
Ana Marie, hello po.
Hmm?
Magawa man niya ako ah.
Po Jeko Cheng.
Kaya nga, ganun din ako.
Hi po HIWAGA. Aisa Ilaran Rivera. Hello po madam. Good afternoon. Same to you.
Kaya ko ka.
Hmm. Hmm.
Nako, maglalabas si partner.
Ayaw kasi magpa-laundry niya.
Di naman kasi natatanggal yung dumi.
Kaya nga.
Dapat lang yan doon yung mga decolor.
Hmm.
Meron si Dor Pe Penson. Hello, HIWAGA, beautiful soul. Ah! Wow, ay talaga ni Mama Malik. Thank you! O nga, maglalaba din eh. Maglalaba si HIWAGA. Ang dami kong labahin. Wala tayong magawa. Kaya huwag na magbihis.
Hmm.
Gusto ko idamit ko dahon ng saging na lang. Huh? Tinitikito ka lang ang uuwi. Yes! Thank you so much, Ate Mila Ablero. Shout out sa inyo da. Kumain na kayo? Sweet Lon, Balukating. Hello, Idol HIWAGA. Keep safe always. Thank you.
Alam mo, Tiko, di naman ako uwi sana talaga. Hindi naman akong gagawin doon. Kung uuwi man ako sana, doon ako kay nanay eh. Sa Iloilo. Go Ate Mila, go Ate Mila. Jos Kenji Tabunda. Shout out to beautiful from Kabankalan City, Negros Occidental. Oy! Lihog ko, papalo and share. Sa tanan nga Kabankalan City. Mga kababayan, please follow, like, and share. Hiwaga Pares Overload two point zero. At saka Hiwaga Pares. Thank you. Ako na po maglaba, Madam Hiwaga. Ay! Ano yun? Ipapadala ko dyan? Layo mo? Edralin Ruiz Reyes. Magandang buhay kay Hiwaga. Ingat po. God bless. Same to you. Raol Sirohano. Pa-shout out Hiwaga. Dasma Cavite. Kaya nga eh, kung hindi lang talaga dahil lang kay Mayor, diyan ako sana sa Iloilo. The best po lahat ng pagkain niyo, Hiwaga. Napakabait niyo po. Last time po, nung nang kumain kami dyan, nakita ka namin, nakita namin kayo. Mga morning, may nagpunta pa na vlogger dyan. Kahit napakabisi niyo po, hirap niyo pa rin. Ano to? Kahit napakabisi niyo po, hin hinarap niyo pa rin. Kinausap niyo, napakabait. Sana yun! Nawala na siya. Mina Rubis Dalida. Sarap po ng Pares mo, Hiwaga. Ay, thank you so much. Bernard Dawatan. Madam Hiwaga. Lobi Poras. Gisalta. Ingat po kayo, Hiwaga. Ay, thank you. Mina Rubis Dalida. Sarap po ng Pares mo, Hiwaga. Thank you so much, ma'am. Napakabait po talaga. Ay, thank you po, J po Jekok Cheng. Thank you po.
Edward Evangelista, walang kabuhay-buhay, puyat ka ba, Sunflower? Yes! Good afternoon, Edward Evangelista. Shout out sa'yo. Kain na po, Porky Roldans. Shout out from Bicol. Labadami, Labango, Hiwaga Pares, stay humble, Hiwaga. Eh, thank you, Ma'am Melanie. Azil Lombres, good afternoon, idol. Same to you. Jojo Caldino Gabaleo, namit-namit ang food nila, Hiwaga. Ah! Thank you so much. Ana Liza Campos Apangka, shout out from Bacolod. Ay! Sa lahat po ng taga Bacolod, shout out. Please follow, like, and share. Hiwaga Pares Overload two point zero at saka Hiwaga Pares. Thank you sa lahat po ng taga Bacolod. Mapuli ko da sa August. Kita kits. Ma'am Annalisa ha. Please follow, like, and share. Batang Hapon Palaboy. Idol Hiwaga, hello. Hello, Idol Hiwaga. Ay, anong pangalan mo? Pearly Elioso, shout out from Sitio Payong. Aisa Ilara Rivera. Madam, balik po ako dyan ha, sa next bakasyon po. Kailan po yun, Ma'am Aisa? Angie Fernandez. Shout out po Hiwaga Pares watching from Taytay, Rizal. Len Silario watching from Abu Dhabi. Hello po. Jory Alusnos Laksinto. Shout out po kay Angel. Joresa Laksinto. Batang Hapon Palaboy, Idol Hiwaga pa shout out sa mga anak ko na nasa Karya, Cariga Leyte. Tumay tatlong princess, mahal na mahal kayo ni Papa. Lagi kayong mag-iingat. Ayan. Sa tatlong princess po ni Batang Hapon Palaboy, shout out sa inyong lahat. Ayan. Tayo'y maglabada para matapos ang problema.
Kay Mono Japan Surplus Dait V two zero point zero two. Shout out Hiwaga. Hi sir, kay Mono Japan Surplus. Ayan, ako mga kababayan ko. Jerry Alusnos Black Simpson. Tchananana.
Nagtinda sila anak. Bukti.
Ha?
Hindi sila nagtinda.
Parang hindi ko napapansin. Ang saya-saya ni Hiwaga dahil mamaya puno na naman ang biyaya. Lino Nagisaran sa aking mag-iina, shout out Rhea Sendrix, Rian Kati, and Rhea May. Mugas Inelia, hi po Mamiwaga from Samar po, God bless. Same to you. Let's go na. Julio Caldino Gabaleo. Lamit nga ginabalik-balikan. Hiwaga Pares from Victory Global Negros Team. Ay! Ayan. Victory Global Negros Team, pa-shout, ay, shout out sa inyong lahat. Please follow, like, and share. Hiwaga Pares Overload two point zero. At saka Hiwaga Pares. Thank you so much. Jojo Caldino. Beng Villalobos Nunes. Hi Hiwaga. Hello too. Lino Nagisarang, salamat Luds. Thank you. Welcome. Beng Villalobos Nunes. Sir Jojo Caldino Gabaleo, alam mo na. Follow, like, and share. Let's go. Ayan guys, bye. Maglalaban si Hiwaga. Mm.